Disclaimer: ang kwentong ito ay kathang-isip na hango sa mga paniniwala, alamat, at kwentong bayan ng mga Pilipino. Layunin nitong magbigay ng kilabot, aral, at pagkaunawa sa ating kulturang may kinalaman sa mga nilalang ng gabi, lalo na tuwing panahon ng undas. Ang mga pangalan, lugar, at pangyayari ay pawang bunga ng malikhaing imahinasyon at hindi sinasadyang pagkakahawig sa totoong buhay. Matagal na ang lumipas mula nang huling umuwi si Mirasol sa kanilang probinsya. Sa loob ng labing isang taon, abala siya sa Maynila, naghahanap buhay at pilit kinakalimutan ang mga alaala ng baryong minsang naging saksi sa pagkawala ng kanyang mga magulang. Ngunit ngayong undas, nagpasya siyang umuwi, hindi lang para mag-alay ng kandila, kundi para magbalik-tanaw sa mga alaala ng kanyang pagkabata. Pagdating niya sa Baryo San Roque, agad niyang napansin ang kakaibang katahimikan. Wala na ang dating ingay ng mga batang naglalaro sa kalsada, ni ang mga matatandang nagkukwentuhan sa tapat ng tindahan ni Aling Rosa. Ang mga bahay ay tila sarado, ang mga bintana ay may kurtinang kulay itim, at kahit ang hangin ay tila mabigat, parang may dalang lamig na dumidikit sa balat. Ang tahimik naman ngayon, mahina niyang sabi habang binabaybay ang makipot na daan patungo sa lumang bahay nila. Sa gilid ng daan, napansin niyang may ilang kalat na balot ng kandila at tuyong bulaklak. At sa gitna ng sementeryo, may ilang aninong gumagalaw, tila nag-aayos ng mga puntod. Nang makarating siya sa kanilang bahay, sinalubong siya ng matandang kapitbahay, si Lola Bening, ang dating kaibigan ng kanyang ina. Nanginginig ang tinig ng matanda nang sabihin, "Mirasol. Ikaw ba yan? Diyos ko, akala ko di ka na babalik dito. Alam mo ba kung anong araw ngayon?" "Opo, Undas po. Kaya nga ako bumalik," sagot niya. Ngunit biglang naging seryoso ang mukha ni Lola Bening. Lumapit ito at mahigpit na hinawakan ang kamay ni Mirasol. "Huwag kang lalabas mamayang gabi, hija. Lalo na pagpatak ng alas dose. Hindi lahat ng bumibisita sa sementeryo ay tao." Hindi agad naintindihan ni Mirasol ang ibig sabihin ng matanda, ngunit naramdaman niya ang kakaibang panginginig sa kanyang dibdib. Nang gabing iyon, habang nag-aayos siya ng mga kandila at larawan ng kanyang mga magulang, sumipol ang hangin sa labas, dala ang mga tunog na parang kaluskos ng kuko sa kahoy. May alulong ng aso na sumunod, saka isang tinig ng babae mula sa labas ng bahay, pamilyar, malambing, at malamig. "Mirasol anak," napalingon siya, nanginginig ang kamay. Sa labas ng bintana, may aninong nakatayo, babaeng nakaputi, may mahabang buhok, at mga matang kumikislap sa dilim. At doon niya naramdaman ang malamig na katotohanan, hindi pala lahat ng bumabalik tuwing undas ay mga kaluluwa ng mga yumao, may iba pang nilalang na naghihintay, nagmamasid, at gutom sa dugo ng mga buhay.
Kinabukasan, maagang gumising si Mirasol upang dalawin ang sementeryo. Magaan ang sikat ng araw, ngunit tila hindi iyon sapat upang pawiin ang malamig na pakiramdam na bumabalot sa buong baryo. Sa bawat daan na kanyang tinatahak, naririnig niya ang mga bulungan ng matatanda, mahihinang usapan tungkol sa pista ng gabi, at sa mga bumabalik upang mag-ani ng laman. Habang nag-aalay siya ng kandila sa puntod ng kanyang mga magulang, may lumapit na matandang lalaki, payat, may bitbit na supot ng mga halamang gamot. Kilala ito ng lahat bilang Mang Sensyo, ang albularyong matagal nang pinaniniwalaang tagapagtanggol ng baryo laban sa masasamang espiritu. Ah, apo ka ni Aling Teresa, anito habang nakatitig sa puntod. Matagal ka nang hindi umuwi rito. Baka nakalimutan mo na ang sumpa ng San Roque. Nagulat si Mirasol. Sumpa po, tanong niya. Umupo si Mang Sensyo sa tabi ng nitso, saka inilabas ang isang dahon ng sabila na tila inukitan ng mga kakaibang simbolo. Noong unang panahon, may kasunduan ang baryong ito sa mga nilalang ng dilim. Tuwing undas, pinapayagan silang dumalaw, ngunit kailangang manatili silang malayo sa mga bahay ng tao. Kapalit noon, dapat may mag-aalay ng dugo, isang hayop o kung minsan, isang nilalang na may dugong aswang. Napalunok si Mirasol, hindi makapagsalita. Naalala niya ang babala ni Lola Bening kagabi. Pero ngayon, patuloy ni Mang Sensyo, simula nang mamatay ang iyong ina, wala nang nag-aalay. Kaya taon-taon may mga nawawala. Mga bata, mga bagong lipat, mga hindi taga rito. Akala ng iba, kinukuha lang ng magnanakaw, pero alam naming hindi ganon. Lumapit siya kay Mirasol at marahang ipinatong ang kamay sa balikat nito. May nararamdaman akong kakaiba sa paligid mo, Hija. Para bang may nakasunod sa'yo. At hindi ito basta espiritu. Isa itong nilalang na may kaugnayan sa dugo mo mismo. Napaurong si Mirasol, tila nabingi sa mga salitang iyon. Ano pong ibig niyong sabihin? Wala po akong kinalaman sa mga aswang. Ngumiti ng mapait si Mang Sensyo. Hindi lahat ng aswang ay halimaw, anak. May iba na tinawid ang sumpa sa dugo, na kahit walang balak manakit, dalangin pa rin ng dilim ang kanilang presensya. Kung hindi mo pipigilan, baka ikaw ang maging dahilan ng pagbabalik nila ngayong undas. Tahimik si Mirasol habang pinagmamasdan ang mga kandilang unti-unting nauupos sa hangin. Sa di kalayuan, napansin niya ang ilang taong nakatayo sa ilalim ng puno ng akasya, matatanda, nakatingin sa kanya, walang kibo. At nang sandaling iyon, tumimo sa isip niya ang tanong, bakit nga ba tila takot sa kanya ang lahat ng tao rito? Bago siya umalis, iniabot ni Mang Sensyo ang isang maliit na bote ng langis na amoy bawang at luya. Dalhin mo ito mamayang gabi. Kapag naamoy mo ang bulok na karne, agad mo itong ipahid sa leeg mo. At huwag kang lalabas ng bahay. Huwag. Pagbalik niya sa bahay, nilingon niya ang sementeryo.
Sa gitna ng liwanag ng araw, tila may nakita siyang pamilyar na anino, ang hugis ng isang babaeng nakaputi, nakatingin sa kanya, at ngumingiti ng may halong lungkot. At doon niya naramdaman ang hindi maipaliwanag na takot. Dahil sa baryong iyon, kahit sa liwanag ng araw, parang may mga matang nagmamasid, nag-aabang sa takdang oras ng dilim. Pagsapit ng dapit hapon, bumalot sa buong baryo ang dilim na tila mas mabigat kaysa karaniwan. Habang ang ibang tahanan ay pinapalibutan ng sindi ng mga kandila at amoy ng insenso, si Mirasol naman ay nakaupo sa loob ng kanilang bahay, mahigpit na yakap ang maliit na bote ng langis na ibinigay ni Mang Sencho. Sa labas, maririnig ang mahinang tunog ng kampana mula sa kapilya, hudyat ng pagtatapos ng misa para sa mga yumao. Ngunit kasabay noon ay naririnig din niya ang mga aso sa kalayuan, tahol ng tahol, parang may nararamdaman. Sa bawat pag-ihip ng hangin, sumasabay ang kakaibang amoy, amoy ng kandilang natunaw na hinaluan ng dugo. Lumapit siya sa bintana, sinilip ang labas. Ang mga bahay sa paligid ay sarado, walang ilaw, at ang mga taong kaninang nag-aalay sa sementeryo ay tila naglaho. Tanging mga kandilang patay sindi ang naiwan sa mga puntod sa di kalayuan. Paglingon niya, bigla niyang narinig ang kaluskos sa bubong, mga yapak na parang paa ng hayop, ngunit mabigat, dahan-dahang gumagalaw. Inabot niya ang rosaryo sa mesa habang nanginginig ang mga daliri. Hanggang imahinasyon lang to, Mirasol, mahina niyang sabi. Ngunit nang muling tumunog ang bubong, sumabay ang isang mahinang halakhak ng babae, malalim, humahaba, at tila lumalapit. Anak, napapitlag siya. Ang tinig na yon, pamilyar. Tinig ng kanyang ina. Dahan-dahan siyang lumapit sa pinto, hindi malaman kung takot o pananabik ang nangingibabaw. Binuksan niya ang seradura ng marahan, at nang bahagyang bumukas ang pinto, pumasok ang hangin na may dalang amoy na nakakasulasok, bulok na karne. Agad niyang naalala ang babala ni Mang Sencho. Pinahid niya sa leeg ang langis, nanginginig ang kamay. Pag-angat niya ng ulo, may aninong nakatayo sa tapat ng pinto. Babaeng mahaba ang buhok, nakasuot ng lumang duster, at may mga kuko na tila kutsilyo sa haba. Nakangiti ito, ngunit ang mga mata ay walang puti, pulang-pula, kumikislap sa liwanag ng kandila. Mirasol, halika, anak. Matagal na kitang hinihintay. Napaatras siya, nanginginig. Hindi ka na si Mama, biglang nagbago ang mukha ng babae, ang ngiti ay naging pangingilo, ang mga ngipin ay humaba, tumutulo ang laway na may halong dugo. Sa isang iglap, lumipad ito paitaas, tumama sa kisame, at naglaho sa madilim na sulok ng bahay. Napasigaw si Mirasol at agad isinara ang pinto. Tumakbo siya sa altar ng bahay, sindi ng sindi ng mga kandila habang umiiyak. Diyos ko, tulungan niyo po ako, bulong niya. Ngunit sa labas, naririnig pa rin ang mga yapak, marami na. Hindi lang iisa.
Sa labas ng bahay, nakatayo si Lola Bening, nakatingin sa dilim, habang hawak ang krus sa kanyang dibdib. Nagsimula na, bulong nito. Bumalik na sila. At sa buong baryo, sabay-sabay ang pag-ihip ng malamig na hangin, dala ang alulong ng mga nilalang na gutom sa laman. Ang unang gabi ng undas ay nagsimula na. Kinabukasan, nagising si Mirasol na may mabigat na pakiramdam, parang hindi siya nakatulog buong gabi. Sa labas ng bintana, tila bumalik ang katahimikan ng baryo, ngunit kakaiba ang katahimikang iyon, walang huni ng ibon, walang ingay ng mga bata, at kahit ang hangin ay parang may dalang panganib. Lumabas siya upang humanap ng sagot. Habang naglalakad patungo sa tindahan ni Aling Rosa, napansin niyang nakasara pa rin ang karamihan ng bahay. Ang mga pinto ay may nakapaskil na mga dahon ng sabila, bawang, at krus na gawa sa kawayan, mga pananggalang laban sa mga aswang. Pagdating sa tindahan, sinalubong siya ng batang lalaki, si Toto, anak ni Aling Rosa. May bitbit itong kandila at nag-aayos ng mga prutas sa harap ng tindahan. Nilapitan siya ni Mirasol. "Toto, nasaan ang nanay mo?" tanong niya. Nag-angat ng ulo ang bata, nanginginig. Sabi ni nanay, huwag daw po akong kakausap kahit kanino ngayong araw, bakit naman? Tahimik muna si Toto, saka bumulong, kasi baka hindi ka daw po ikaw. Napalunok si Mirasol. Ano nang ibig mong sabihin? May mga tao raw na bumabalik pero hindi na sila tao. Kapag kinausap mo sila, parang normal lang pero yung mata nila, itim na. Kapag tumitig, alam mong gutom. Bago pa makasagot si Mirasol, mabilis na lumabas si Aling Rosa, hawak ang walis tingting. "Toto! Pumasok ka sa loob." Nilingon si Mirasol ng matanda, malamig ang tingin. "Mirasol, hindi mo dapat nilalakad-lakad ang baryo. Alam mo naman kung anong araw ngayon." "Undas po," sagot niya. "Hindi lang yon. Ito ang ikatlong gabi. Ang gabi ng pag-ani." Nagtaka si Mirasol. "Pag-ani ng ano po?" Ngumiti si Aling Rosa, mapait. "Ng kaluluwa." Bago pa siya makapagtanong, isinara ng matanda ang pinto. Naiwan si Mirasol sa gitna ng kalsada, mag-isa, habang dumarampi ang malamig na hangin sa kanyang batok. Doon niya napansin ang mga bakas ng dugo sa lupa, papunta sa direksyon ng gubat. Habang sinusundan niya yon, biglang may kumaluskos sa likod niya. Paglingon niya, naroon si Mang Sencho, pawisan at hingal na hingal. "Bakit ka pa nandito, Mirasol? Akala ko sinabi kong huwag kang lalabas." "Gusto kong malaman ang totoo, Mang Sencho," sigaw niya. "Bakit parang lahat ng tao rito may itinatago?" Huminga ng malalim si Mang Sencho. Dahil halos kalahati ng mga nakatira rito ay hindi na tao. Nanlaki ang mga mata ni Mirasol. "Ano pong ibig niyong sabihin?" "May mga pamilya rito na tinanggap ang sumpa para lang mabuhay.
Ang mga anak nila ay may dugo ng aswang, at tuwing undas, bumabalik ang kanilang mga ninuno para kunin ang bahagi ng dugo nila. Nang marinig iyon, biglang bumalik sa isip ni Mirasol ang sinabi ng matanda kahapon na may kakaiba sa kanyang dugo. Kasama ako sa kanila, mahina niyang tanong. Tumango si Mang Sencio, mabigat ang mukha. At ngayong gabi ikaw ang hahanapin nila. Sa di kalayuan, muling umihip ang malamig na hangin, at sa hangin ay may kasamang mga sigaw ng mga ibon, mga alulong, at isang halakhak ng babae, pamilyar, at galing sa direksyon ng kanilang lumang bahay. Hapon na nang magpasyang sumama si Mirasol kay Mang Sencio patungo sa maliit na kubo nito sa dulo ng baryo. Doon daw niya ipapaliwanag ang lahat. Habang naglalakad sila sa masukal na daan, naririnig nila ang mga huni ng paniki, ang mahihinang lagitik ng mga sanga, at ang tila bulong ng mga hangin na may dalang mga tinig. Pagdating sa kubo, agad nagsindi si Mang Sencio ng tatlong kandila, pula, puti, at itim. Inilabas niya ang isang lumang aklat na gawa sa balat ng hayop, at sinimulan niyang basahin ang mga pahinang puno ng sinaunang sulat. Sa gitna ng katahimikan, marahan niyang sinabi, may dahilan kung bakit ka nila hinahanap, Mirasol. Hindi dahil gusto ka nilang patayin, kundi dahil ikaw ang tagapagmana ng dugo ng unang nilalang na pinagmulan ng lahat ng aswang dito sa San Roque. Nanlaki ang mga mata ni Mirasol. Ano pong sinasabi niyo? Hindi ako aswang. Ngumiti si Mang Sencio, ngunit may lungkot sa kanyang mukha. Hindi mo man alam, dala mo pa rin ang dugo ng iyong ina, si Teresa, ang huling tagapangalaga ng kasunduan. Siya ang nagligtas sa baryo noon, ngunit sa kapalit, isinumpa ang kanyang lahi. Kaya bawat undas, bumabalik ang mga nilalang upang kunin ang dugong magpapatuloy ng kanilang lahi. At ngayong taon ikaw yon. Nanginginig si Mirasol. Kaya pala mula bata pa, lagi kong naririnig ang mga tinig tuwing gabi ng undas, tumango ang matanda. Ang mga tinig na iyon ay mga ninuno mo. Hindi nila kayang pumasok sa mundo ng mga buhay maliban kung may magbubukas ng daan, at iyan ang gagawin nila sa pamamagitan mo. Lumapit si Mang Sencio, kinuha ang bote ng langis na ibinigay niya kahapon. Hindi ito ordinaryong langis. Ito ay gawa sa dugo ng manok na pinatay sa ilalim ng buwan noong nakaraang undas. Hanggat nasa balat mo ito, hindi ka nila mahahawakan. Pero pag nawala ito, magiging isa ka sa kanila. Habang nagsasalita siya, biglang may malakas na hangin na pumasok sa kubo. Napailaw ang mga kandila at tila may boses na bumubulong sa paligid. Bakit mo siya tinatago, Sencio? Oras na para bumalik siya sa amin. Nagmadaling kinuha ng albularyo ang abo ng insenso at isinaboy sa paligid. Umalis kayo! Hindi pa oras, sigaw niya. Ngunit sa labas ng kubo, may mga aninong naglalakad, mga hugis tao, ngunit ang galaw ay parang hayop, nakayuko, at may mga matang kumikislap sa dilim. Hinawakan ni Mang Sencio si Mirasol. Makinig ka sa akin.
May isang paraan para tapusin ito. Kailangan mong harapin ang pinagmulan ng lahat, ang espiritu ng iyong ina. Kapag naputol mo ang koneksyon ninyong mag-ina bago mag-ikaapat ng madaling araw, mawawala ang sumpa. Paano ko siya haharapin? Nanginginig na tanong ni Mirasol. Sa lugar kung saan siya unang inilibing. Sa sementeryo ng San Roque, ngayong gabi. Tahimik silang nagtinginan. Sa labas, ang mga alulong ay lumalakas, ang hangin ay nagiging mas malamig, at sa malayo ay naririnig ang tila pagtawa ng isang babae, mahina, ngunit puno ng puot at pananabik. Maghanda ka, Mirasol, sabi ni Mang Sencio. Ngayong gabi, hindi lang dugo mo ang gusto nila kundi ang kaluluwa mo. Pagsapit ng hating gabi, nabalot ng makapal na ulap ang buong baryo ng San Roque. Wala ni isang bituin sa langit, at ang buwan ay tila natatakpan ng abo. Sa di kalayuan, naririnig ni Mirasol ang mga alulong ng aso na nagmumula sa iba't ibang direksyon, mga hudyat na hindi na karaniwang gabi ang dumating. Magkakasama sila ni Mang Sencio sa sementeryo, tangan ang mga kandila, langis, at krus na yari sa kawayan. Sa bawat hakbang, sumisingaw mula sa lupa ang amoy ng bulok na laman, at ang hangin ay tila humuhuni ng mga pangalan. Mirasol, Mirasol, naririnig niya ito kahit saan, mula sa mga puntod, sa mga puno, sa mismong hangin. Nanginginig ang kanyang mga tuhod. Mang Sencio, naririnig niyo ba yon? Tumango ang matanda. Nandito na sila. Huwag kang matakot. Tandaan mo, hangga't may ilaw ang kandila, hindi sila makakalapit. Ngunit hindi pa man siya nakakahakbang, biglang may malakas na ihip ng hangin na nagpapatay ng apoy sa mga kandila. Sa kadiliman, lumitaw ang mga anino, mga nilalang na naglalakad sa pagitan ng mga nitso. Ang iba'y gumagapang, ang ilan ay lumilipad, at ang kanilang mga mata ay kumikislap na parang baga. Isa-isang lumapit ang mga ito. Nakita ni Mirasol ang mga anyo ng mga taong pamilyar, mga dating kapitbahay, kamag-anak, at pati ang mukha ng kanyang sariling ina. Anak, mahinang bulong ng babae habang lumalapit. Ngunit ang tinig ay may kasabay na mababang ungol, at ang katawan nito ay nagsisimulang magbago, ang balat ay nagbibitak, ang bibig ay lumalawak na may mga ngipin na parang patalim. Umalis ka, Mama, sigaw ni Mirasol, sabay buhos ng langis sa paligid. Nagliyab ang hangin at sumigaw ang mga nilalang sa sakit, ngunit hindi sila umatras. Bagkus, lalo silang nag-alab sa galit, dumudura ng apoy at umuungol na parang mga gutom na hayop. Hindi sapat ang langis, sigaw ni Mirasol. Magtiwala ka sa liwanag, sagot ni Mang Sencio, habang hawak ang krus at binibigkas ang mga orasyon. Sa pangalan ng liwanag at dugo, pawiin ang dilim sa San Roque. Sa bawat salita ng matanda, kumikidlat ang kalangitan, at ilang nilalang ang napaatras, nasusunog ang balat at naglalaho sa hangin. Ngunit may isa, ang ina ni Mirasol, ang hindi tinatablan. Lumapit ito, umiiyak habang nagsasalita, "Anak, huwag mo akong labanan. Ako ito ang iyong ina.
Akap lang ang hinihingi ko." Ngunit sa likod ng luha nito, nakita ni Mirasol ang dila nitong humahaba, ang kuko nitong kumikislap sa dilim. Alam niyang hindi na ito ang ina na nakilala niya noon. Biglang hinila siya ni Mang Sensyo. "Huwag kang lalapit. Hindi na siya tao." Ngunit bago pa sila makatakbo, bumagsak sa kanila ang isang malakas na hangin na parang buhawi. Nahulog si Mirasol sa lupa, at sa pag-angat niya ng ulo, nakita niyang inatake si Mang Sensyo ng isa sa mga nilalang, kinagat sa leeg, at bago ito tuluyang bumagsak, inabot nito ang kanyang kamay kay Mirasol. "Huwag kang titigil," mahinang sabi ng matanda bago tuluyang natumba, naliligo sa sarili niyang dugo. Naiwan si Mirasol, mag-isa, umiiyak sa gitna ng sementeryo habang papalapit ang mga nilalang. Sa kanyang paligid, umiikot ang mga tinig, tila nagdiriwang. "Ngayong gabi isa ka na sa amin." Ang paligid ay nagmistulang impyerno, nag-aalab na mga puno, nagkakabasagan ng mga nitso, at sumasayaw sa dilim ang mga aninong walang mukha. Si Mirasol, basang-basa ng pawis at luha, ay nakaluhod sa tabi ni Mang Sensyo na wala ng buhay. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang pinagmamasdan ang duguang krus na naiwan nito. "Hindi ako susuko," mahinang bulong niya, pilit pinatatag ang sarili. Ngunit bago pa siya makatayo, may marahang lumapit sa kanya, isang nilalang na balot ng itim na usok, tila gawa sa abo at hangin. Wala itong mukha, ngunit mula sa gitna ng kanyang anyo ay maririnig ang boses ng isang babae. "Mirasol, bakit ka lumalaban sa amin? Akala mo'y makakatakas ka sa dugo mong itinatanggi?" Napasinghap si Mirasol. "Ano ang ibig mong sabihin?" Ang nilalang ay ngumiti kahit wala itong labi. "May dugong aswang sa iyong mga ugat. Ang iyong ina ay isa sa amin. Iyon ang dahilan kung bakit ka nila hinahanap. Ikaw ang susunod." Nanlumo siya. Sa sandaling iyon, bumalik sa kanyang isip ang lahat, ang mga gabi ng pagkabalisa ng kanyang ina, ang mga oras na bigla itong nawawala tuwing kabilugan ng buwan, at ang mga sigaw sa labas ng kanilang bahay. Ngayon, unti-unting nagkakaroon ng kahulugan ang lahat. "Hindi ako magiging isa sa inyo," sigaw ni Mirasol. Ngunit sa saglit na iyon, biglang lumitaw ang anyo ng kanyang ina sa harapan niya, luhaan, duguan, at nakaluhod. "Anak, totoo ang sinabi nila. Dugo ng kadiliman ang nasa atin. Pero ikaw lang ang may kakayahang tapusin ito." Eh, hindi ko maintindihan, huwag mong labanan ang sarili mo. Gamitin mo ang dugo mo, hindi para sa kanila, kundi laban sa kanila. Magtiwala ka sa liwanag na nananatili sa puso mo. Kasabay nito, ibinuhos ni Mirasol ang langis sa kamay, pinisil ang krus ni Mang Sensyo, at idinampi sa kanyang balat. Nasunog siya, ngunit sa halip na sakit, isang kakaibang lakas ang pumasok sa kanyang katawan. Ang mga mata niya ay nagningning, kalahating pula, kalahating puti.
Liwanag sa dugo, dilim sa laman, bulong ng boses sa kanyang isipan. Isang pagyanig ang yumanig sa sementeryo, at ang mga nilalang ay nagsigawan. Lumapit si Mirasol, hawak ang krus na nagliliyab, habang ang kanyang ina ay unti-unting naglalaho. Tapusin mo na kami, anak, sabi nito bago tuluyang naging abo. Sa bawat hakbang ni Mirasol, nagliliyab ang lupa. Ang mga nilalang ay nagdurusa, nanginginig, at nagsisisigaw sa apoy ng kanyang dugo. Isa-isang bumagsak ang mga ito, natutunaw sa liwanag. Ngunit habang nagwawakas ang labanan, naramdaman ni Mirasol na bumibigat ang kanyang katawan. Kapag pinatay mo ang kadiliman, bulong ng tinig ni Mang Sencho na tila mula sa hangin, kailangan mong ialay ang sarili mong liwanag. Napatigil si Mirasol, napatingin sa langit, at napagtanto niya ang ibig sabihin, upang tuluyang maselyuhan ang sumpa, kailangan niyang ialay ang sariling buhay. Habang papalapit ang mga natitirang nilalang, itinaas niya ang krus, nagsimula siyang lumuhod, at bumulong, kung ito ang kapalit ng kapayapaan ng San Roque, tatanggapin ko. Sumabog ang liwanag. Isang malakas na alon ng apoy ang kumain sa buong sementeryo. Nagsigawan ang mga nilalang hanggang sa sila'y maglaho. Sa huling sandali, nakita ni Mirasol ang mukha ng kanyang ina at ni Mang Sencho, nakangiti, payapa. Pagkatapos noon, katahimikan. Walang hangin, walang tunog. Ngunit sa pinakapusod ng abo, may isang bulaklak na tumubo, isang puting liryo, kumikislap sa liwanag ng umagang sumikat muli sa San Roque. Pagkatapos ng malawakang liwanag na sumabog sa sementeryo, nanatiling tahimik ang buong baryo ng San Roque. Wala nang halakhak ng mga nilalang ng dilim, wala nang aninong gumagapang sa bubungan. Ang hangin ay malamig ngunit payapa, at ang unang sinag ng araw ay dahan-dahang sumilip sa likod ng mga bundok. Sa gitna ng abo at nasunog na damo, nakatirik ang isang puting liryo, ang tanging tanda na minsan, sa lugar na iyon, may nag-alay ng buhay upang tapusin ang kasamaan. Ang bulaklak ay kumikislap sa sinag ng araw, at sa bawat pag-ihip ng hangin, tila naririnig pa rin ang tinig ni Mirasol, malambing ngunit matatag, hangga't may naniniwala sa kabutihan, hindi kailanman mananalo ang dilim. Lumipas ang mga araw. Unti-unting bumalik ang sigla sa baryo. Ang mga batang dati takot sa gabi ay muling naglalaro sa labas, at ang mga matatanda ay nagdarasal tuwing dapit hapon. Ngunit sa tuwing sasapit ang undas, nagtitipon ang mga taga-baryo sa sementeryo upang mag-alay ng kandila at bulaklak sa harap ng puting liryo. Ayon kay Aling Rosa, ang matandang nakaligtas sa gabing iyon, kapag sinindihan mo ang kandila rito, pakikinggan ng mga kaluluwang mapayapa ang iyong dasal. At sa bawat taon, walang sablay na dumadalo si Benjo, ang anak ni Mang Sencho, upang alalahanin ang sakripisyo ng kanyang ama at ni Mirasol. Isang gabi ng undas, makulimlim at mahangin, napansin ni Benjo na ang liryo ay muling nagliwanag, mas maliwanag kaysa dati. Lumapit siya, at sa gitna ng liwanag ay tila may anyong babae na lumitaw, nakasuot ng puting damit, nakangiti, at may mga matang kumikislap na tila bituin. Mirasol, bulong ni Benjo, nanginginig.
Hindi mo na kailangang matakot, sagot ng tinig. Wala na sila. Ngunit tandaan mo, Benjo, ang kadiliman ay hindi kailanman tuluyang nawawala. Laging may isang puso na kailangang magliwanag. Pagkatapos ng mga salitang iyon, naglaho ang imahe, iniwan ang isang butil ng luha na nahulog sa bulaklak. Ang butil ay naging maliit na krus na yari sa liwanag. Dahan-dahan itong dinampot ni Benjo at inilagay sa dibdib. Mula noon, tuwing gabi ng undas, isang liwanag ang makikita sa itaas ng sementeryo, parang apoy na mapayapa, hindi nanunog, kundi nagbabantay. Naging alamat si Mirasol sa San Roque. Sinasabi ng mga matatanda na siya ang tagapangalaga ng mga kaluluwang ligaw. Kapag may batang nawawala o may nilalang na nagtatangkang bumalik, isang bulaklak ng liryo ang biglang sumusulpot sa daraanan ng mga ito, palatandaan na hindi kailanman nanaig ang dilim sa lupang pinag-alayan ng liwanag. Isang umaga, habang sumisikat ang araw, isang matandang lalaki ang nakita sa gilid ng sementeryo, si Benjo, nakangiti, at nakatingin sa liryo. Salamat, Mirasol, bulong niya. Ngayon alam ko na ang kabutihan ay hindi kailanman namamatay. Ipinapasa lang sa mga susunod. Sa huling pagkakataon, tumunog ang mga kampana ng simbahan ng San Roque. Sa himig ng dasal at hangin, maririnig ang tila tinig ni Mirasol na sumasabay sa mga ito, banayad, payapa, at puno ng pag-ibig, ang liwanag ay mananatili hanggat may pusong handang magsakripisyo. At mula sa kalangitan, isang sinag ng araw ang tumama sa liryo, sumiklab, at muling nagbigay liwanag sa baryong minsang tinirhan ng mga aswang, ngunit ngayoy tahanan na ng mga kaluluwang payapa. E dalawa.